Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back sa aking channel. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mapapraning sa kakaisip sa'yo? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa, yung palagi siyang atat na atat na makita at makausap ka kahit sa cellphone man lang, at ikaw lamang palagi ang magiging laman ng kanyang puso't isipan? Pwes, gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual. Basta 100% lamang ang paniniwala nyo sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang, una, dapat ikaw lamang mag-isa at dapat walang nakakaalam at nakakakita kung gagawa ka ng ritual. At pagkatapos, umupo ka saglit, ipikit ang mga mata mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ang target at sambitin mo ito sa isipan mo. Pangalan at apelyido. Ikaw ay mapapraning sa kakaisip sa akin kahit nasaan ka man naroon ngayon. At ikaw ay palaging sabik na makita at makausap ako palagi. Sambitin mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. Pwede mo dagdagan o ibahin ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At gawin ito hanggang kailan mo gusto o hanggang kailan mo gusto ihinto ang ritual na ito. At paniguradong ito ay napaka-epektibo at siya ay mapapraning sa kakaisip sa'yo at ikaw lamang palagi ang magiging laman ng kanyang puso't isipan. At isang beses mo lamang itong gawin sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. Pwede ito gawin bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga o sa kahit na anong oras ay pwedeng pwede po. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.